Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Jusel Katarinin. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw pakainin ng malunggay yung mga bagong bulog ng mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapakain po sa ating mga inahing baboy pagkatapos pong mabulugan. Kapag tayo po ay magpapabulog sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan, so atin po i-consider yung standing heat po yung ating mga inahing baboy. Yan yung pinakauna natin pong i-consider sa kanila. And then, kapag kayo po ay mapapabulog ng ating mga inahing baboy nyo, sa araw mismo ng bulog po mga kaibigan, wag na wag nyo pong pakainin. Nang sa ganon, hindi po tataas yung metabolism ng kanyang tiyan para hindi po mag-iinit yung loob ng kanyang katawan po mga kaibigan. Kasi po, yung sperm cell kasi ng ating mga barako, habang nasa loob po yan ng matres, sensitive po yan sa init. Ngayon, kapag busog po yung inahing baboy nyo, yung kanya pong panunaw o metabolism po ay mataas. So, mag-iinit po yan. So, sensitive nga po yung sperm cell ng barako natin. So, ngayon, maapektuhan po yung kanyang quality. So, bababa na po yung kanyang quality at saka bababa na po yung chance na mabuntis o mababa, mababa na po yung chance na maraming anak yung biik yung mga inahing baboy niyo. Kaya, importante talaga kapag kayo po ay mapapabulog sa araw na yan, wag na wag niyong pakainin yung mga inahing baboy niyo. Paliguan niyo na lang at saka painumin niyo ng maraming tubig. Kapag tapos na pong mabulugan yung mga inahing baboy sa araw na yan, ang inyo pong ipapakain ay breeder feeds. Ang dami po ng ipapakain yung breeder feeds ay dapat sa unang araw bago nabulugan, bigyan niyo muna ng mga 3/4 to 1 kilo yung baboy nyo sa loob niyo sa isang araw. And then, i-adjust, dahan-dahan nyo po yung i-adjust hanggang aabot po kayo sa 21 days na hindi po talaga nagre-reheat yung inahing baboy nyo. And then, aabot po kayo ng 30 days na mula po nabulugan na ma-confirm nyo buntis na po yung mga inahing baboy nyo. Yun na po isagad sa 1.5 kilos per day yung kanyang papapakain. Pagkatapos po mabulugan yung mga inahing baboy po mga kaibigan, ang inyong ipapakain po dyan ay breeder feeds o kaya gestating feeds. Ang breeder feeds ay sa mga Uno feeds user po yan, at saka yung gestating feeds naman ay sa mga Pigrolac feeds users naman. So hindi ko po alam yung iba, basta yung breeder feeds at saka gestating feeds sa Uno at saka sa Pigrolac po yan. So magkapareho lang po yan sila. Yan po dapat ang ating ipapakain sa mga inahing baboy pagkatapos po mabulugan. Ngayon, sa tanong po nating subscriber, kung pwede bang pakainin ng malunggay yung mga inahing baboy pagkatapos mabulugan. So sa akin po mga kaibigan, Kapag bagong bulog talaga yung mga inahing baboy, kinabukasan niyan, hindi ko po yan pinapakain ng kahit anong dahon. Kasi po, kapag ikaw na nagbe-breed ng mga alagang inahing baboy, kung gusto mo talagang dadami yung anak o dadami yung biik ng mga inahing baboy nyo, dapat pakainin mo ng angkop sa kanya. Pakainin mo ng maayos. So kapag tapos mabulugan, sabi ko nga kapag tapos ng mabulugan, ang ipapakain po dyan ay breeder feeds. So breeder feeds po ang inyong ipapakain. Kung gaano karami, depende po yan sa feeding guide. Kapag sa tanong po nating subscriber na pinapakain daw ng malunggay, ang tanong ko rin po, bakit yun naman po papakainin ng dahon ng malunggay, ibagong bulog yung mga inahing baboy nyo? Iwasan nyo po yung pakainin ng mga dahon ng malunggay. Kasi po, kapag bagong bulog po yung mga inahing baboy nyo, sensitive po yung kanilang tiyan o sensitive po yung kasi nga, kapag bago pa lang bulog yung mga inahing baboy nyo, sensitive po yan sila. Kasi mayroon po siyang similya ng barako nandoon po sa loob ng kanilang matres. Kapag pinapakain niyo po yan ng malunggay at saka yung dahon ng malunggay ay medyo mapait po yan, and then magkakaroon po yan ng reaksyon doon po sa similya ng barako na nandoon sa loob ng tiyan ng mga inahing baboy nyo na habang nagki-create pa lang ng conception para maging fetus yung mga similya na yan, ay talagang mababawasan yung chance na marami yung biik na mabuo, mabawasan yung chance na mabuntis yung inahing baboy nyo, at saka mabawasan yung chance na positive na magkaroon, mabuntis talaga sila. Kasi nga po, pinapakain niyo po ng dahon ng malunggay. So ito lang po yung aking tips sa inyo mga kaibigan. Sa pag-aalaga talaga ng mga inahing baboy, isa lang po yung goal natin. Makapag-produce tayo ng maraming biik. Kaya, ang atin pong gawin ay yung mga bagay na angkop para po sa mga inahing baboy natin pagkatapos mabulugan. Huwag na po tayong mapapakain ng kahit ano-ano, huwag na po tayong magbigay ng kahit ng ano-ano, kundi breeder feeds at saka gestating feeds lang. Kung ano ba dyan sa dalawa ay pwede nyo pong ipakain sa mga inahing baboy nyo pagkatapos mabulugan hanggang 21 days, hanggang siya manganak, hanggang 21 days, 30 days, 60 days, 90 days, hanggang siya aabot pa ng 107 days na mag-shift na po kayo into lactating feeds. Ngayon, kapag gusto po kayo magbigay ng pang-snack sa mga inahing baboy nyo na mga dahon-dahon ng halaman, huwag nyong ibigay dun po sa araw mismo na bago po siya nabulugan. Siguro, pwede kayo magbigay dyan kapag confirm na po nabuntis yung mga inahing baboy nyo. Kapag, <clears throat> halimbawa, pagdating po ng 21 days, hindi na po siya nag-reheat.
Pagdating po ng 42 days, hindi na po nagrehit. Pagdating po ng 75 days, malikot na po yung mga biik. Diyan sa mga panahon na yan, pwede na po kayo mapapakain ng mga dahon. Dahon ng malunggay, dahon ng madre de agua, madre de cacao, lahat. Pero sa tanghali niyo po ibigay. Pang snacks lang po sa mga alagang inahing baboy niyo. Siguro, hindi na po yan makakaapekto doon po sa kanyang mga biik kasi buo na po yung biik nandoon sa loob ng tiyan natin mga inahing baboy. Sa mga oras na yan, pwede na po kayong magbigay ng mga dahon sa kanila. Pero sa araw mismo ng bulog o sa kinabukasan after na bulugan, bawal na bawal po yung mga dahon sa ating mga alagang inahing baboy sa pangapanahon na iyan, mga kaibigan. Kapag gusto nyo pong maraming biik at saka kapag gusto nyo pong mabuntis talaga yung mga inahing baboy nyo, pagkatapos ng mabulugan, wag na wag nyo talagang papakainin ng mga dahon po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang pakainin ng dahon ng malunggay ang inahing baboy na pagkatapos mabulugan po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.